Masakit pa niya eh.
So yun yung ligo na mga idol. Ayan. Tapos na tayo magpakain. So ayan. So, tingnan natin. Wala pa naman siya na itlog eh. Ayan. Hmm, pabebe ka na naman ah. Pabebe na naman. Papabebe na naman yan oh. Po! Kuya. Antay mo si kuya ha. Hmm. Opo. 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 Ayan mga idol, naglilim, nag, pinuupuan niya na yung itlogan niya. Ha? Ah, tatay. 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 Marlon. Ayan, so ayan mga idol. Ayan. Ayan, pakain na tayo. Maaga tayo naglinis kasi may pasok na yung asawa ko. So, sana tuloy-tuloy na. So ayan mga idol, pang three days niya na ang itlog. Mama na nagkuha nito. Nanay. Nanay. Oh, hawak lang ikaw, hawak. Opo, pati. Pati, ay, egg. Opo, egg. Naglilimlim sila, oh. Naglilimlim na. Naglilimlim na ang ibon ni Charlotte. Yan. Ibon mo yun? Ibon, ibon.
Nanunuka na siya?
Hmm, nanunuka yan. Hindi yan nanunuka, yung isa lang. Bird. Bird. Opo. Ayan, oh. Bird. Bird, bird. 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 Opo, bird. Halika, halika. Ah. Ah. Bird. Tayo. Tayo tayo. Okay. Tayo tayo. Iba na. Iba na. Hindi na mga idol yung kulungan nila. Hindi mo. So, yan. Madilim. Maling kumain na yan. Hindi nga naubos yung pagkain nila eh, oh.
Yung isa nandun sa sulok. Opo. Ah. So ayan mga idol. Update ko na lang kayo bukas mga idol. O kaya mamaya pag uwi ko. So, opo, maraming maraming salamat sa nanonood sa akin. Huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-comment and mag-like. Maraming maraming salamat. Good morning. Bye-bye.